Sa gitna ng mga kinasasangkutang isyu ngayon ng pamilya Barretto, buo ang suporta kay Marjorie Barretto ng mga anak niyang sina Julia at Danny. May report si Nelson Canlas.
Matatamis na ngiti ang pinakita ni Julia Barretto sa launch ng produktong kanyang iniendorso. Si Julia ay anak ni Marjorie Barretto sa aktor na si Dennis Padilla. Kahit sunod-sunod na ang mga isyu na kinakaharap ng kanyang pamilya, ayon sa dalagita, sinisikap nilang hindi magpa-apekto sa mga ito. Tulad na lang ng kumakalat na kontrobersyal na larawan ng kanyang ina sa internet. Todo suporta nga siya sa kanyang ina.
My mother is super strong and I admire her strength. We all know naman the truth and wala, malalagpasan <laughs> yun.
Bago ang isyu ng photo scandal, naging laman ng balita ang awayan ng mga Barretto, partikular ni na Inday Barretto, Marjorie, Gretchen at Claudine. Pero ayon sa 16 anyos na si Julia, ayaw niyang makihalo sa gulo ng pamilya.
I miss everyone. I miss them all naman, diba? Kasi we've all been actually busy. I've been busy rin kasi I've been working na rin almost every day. So I miss all of them.
Una nang nakapanayam ng GMA News ang nakatatandang kapatid ni Julia na si Danny. Umaasa raw si Danny na magiging maayos ang lahat. Tulad ni Julia, hindi rin niya gustong makisali sa awayan ng kanyang pamilya.
About the feud, wala naman kaming comments about that. We all love them. We're very close to my Tita Claudine. We're very close to my Tita Gretchen. Wala kami pinapanigan kasi syempre, di ba? Mahal namin sila eh. So, pamilya namin sila. Wala kaming dapat panigan.
Nagpaplano na sina Julia at Danny ng isang sorpresa para sa kanilang ina para sa parating na Mother's Day. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.